Hi guys. Good morning. Bumili kami ng marang guys. Tag 80 ang kilo. Itong nabayaran, 106. Ito buksan mo. Dali buksan mo. Yan na miss ko yan. Hmm? Di ka bo. Wala unod. Di ka ka mo abli be. Eh. Yan na. Ganyan. And then ganyan. Huwakan mo yan. Okay, ganyan. Wait. Yummy, Marang. Ay. <laughs> yung isa. Oh, mamaya na yung isa. Ah. Uh. <laughs> Yan, guys. Walang laman yung dito, guys. Yan, mura lang to sa Mindanao. Marami to sa Mindanao, guys. Oh, marang. Mm. Mm. Meron pa isa. Pwede isang hag. <laughs> yung buto, isang hag. Yan. <laughs> yan. Mmm. Mmm. Ito sa akin, guys. Bitsa natin. Sus. Yung isa, 48. Yung isa, 57. Kaya, 100 plus yung aking. Wow. Ah.